Nagbabagong katapatan!
Hmm.
Ano sa tingin nyo?
Maganda. Pero medyo mabilis pa rin ang playback speed. Bagalan pa natin ng mga five percent. Ayokong sumakit ang ulo ni Z.
Isang magarbong screensaver lang naman to. Tara, at iharurot na natin to.
Oo, tama! Tumitingin lang siya sa blankong pader. Ang boring.
Ha? Oy, akin na yan! Dati yon, pina-upgrade ko lang kay Ryan. Nababagot na kasi si Z eh. Ayos lang, di ba?
Ang paglilipat ng bahagi ay siyamnapu't limang kumpleto at matatag. Isang critical na error ang nakita. Nabigo ang simulasyon.
Uh-huh. Error na naman. Panglimang critical na error na magkakasunod huh? Na yan ah. Ang sabi niya matatapos na. Alam kong hindi to perpekto, pero ang ninety-five percent na retention, nangangahulugan na ang posibilidad na tuluyang mawala si Z ay mababa. Ngayon, palagi namang may kaakibat itong panganib, pero ganun ang takbo ng buhay. Pero malapit na tayo. Kapag naayos na natin ang ilang gusot, babalik na siya sa pakikipaglaban at hindi sa pagkabagot. Ah. Oy, mga bata! Nakita niyo ba si Han sa paligid?
<laughs> Maayos na ang lahat. Gumagana! Ang galing! Ngayon pwede na tayo mag-ugnayan anumang oras, saan man!
Hi, Z.
Oo.
Kamusta?
Uh, wala! Wala naman! Sobrang nabato lang ako rito.
Eh, bakit ka tumatawa kanina?
Uh, dahil sa isang podcast, pinapanatili nga pala lang ang lumang C P U. Uh, may ba tayo? Ano, ano yan, ha?
Ah, ito ba? Alam naming namimiss mo na ang daan. At naisip naming matutuwa ka rito. Tignan mo.
Baka matagalan ka sa daanan habang inaayos ka. Gamit to, meron ka magandang view.
Grabe ang paghihirap namin dyan para magmukhang totoo.
Wala ka namang naitulong.
Nanood ako.
Tama na yan. Ito na. Handa ka na bang subukan to, Z?
Uh, sa totoo lang, hindi ba ako handa sa ngayon?
Ha?
Ha?
Uh, gusto ko ng ginagawa niyo. Masama lang ang pakiramdam ko.
Ha? Bakit? Yung mind core mo ba? Tatawagan ko si Papa, okay?
Wag! Ayos lang. Kinakabahan lang ako na may ibang nakaupo sa upuan ko at baka may masira o lumuwag. Wala lang naman siguro ito. Pero mas mabuting maging maingat kaysa magsisi.
Ah, tama ka nga. Subukan na lang natin sa susunod kung ganon. Ah, Z, nandito lang ako. Mabuti pang hanapin na lang natin si Han. Ayokong pag-ala-gala siya. Ah, Z, ayokong maramdaman mong nag-iisa ka. Umaga, tanghali o gabi, basta kailangan mo, tawagan mo ako.
<laughs> Sino pa ba, ha?
Ha? Ah.
Muntik na yun. Sa susunod lang ulit.
Pwede tayo mag-usap kahit na kailan. Subukan natin. Tulog ba siya?
Hello! Paakyat kami! Huh?
Han, teka.
Ha?
Gusto mo bang lumabas?
Ah, medyo busy ako ngayon. Mag-enjoy na lang kayo nang wala ako. Sa susunod na lang.
Ako lang ba o parang hindi naman nag-iisa ang batang to?
Testing, testing. Narinig mo ko? Teka, hindi ganito ang paggamit ng voice memo, di ba?
Hindi. Hindi ganyan. Kopya, naririnig kita ng malakas at malinaw. Naka-online na ang ating mga kaibigan.
Dito sa Mechamedics, ang aming mga technicians ay may ekspertong pagsasanay sa pagre-repair at paggawa ng Tobot Mind Core. Mag-book ng libreng konsultasyon sa dagdag kaalaman. <laughs> Perfect.
Ano ba? Kung sino man ang nag-imbento sa Tobots, hindi mangmang para magpaloko riyan.
Alam ko namang mahihirapan tayo, Eugene. Pero desperadong oras, desperadong hakbang. Ah. Mas kapanipaniwala ako kapag sa personal, pero pwede na to.
Hindi totoo yan. Hindi ka kapanipaniwala, nakakatakot ka lang.
Anong sabi mo? Kasing tamis kaya ako ng donuts. Oh! <clears throat> Ah, hello po. Ah, ano, anong maitutulong ko po sa inyo, sir? <laughs>
O, di ba? Mas okay ka online. Di ka nga makangiti nang hindi nagkakaroon ng hives.
Magdahan-dahan ka nga! Saka, sino ba ang humihingi ng opinion mo? Kainis ka. Ah, sabi ko, magtrabaho ka na. Malay mo, kumagat sila.
Di nga! Di ko alam na kaya mong makaakyat sa pader.
Oo, madali lang yun. Meron din akong galaw na kung saan laser net at mahuhuli ko sila sabay-sabay.
Wow! Wow! Ang astig naman nun! Dude, sana makita kita mag-transform. Alam kong hindi ka pa okay sa ngayon, pero masaya lang isipin. Tobot Z! Transformation!
Uh, sayang, gumagana lang yung command sa telephone.
Ah, Z? Bakit? Ano nangyayari?
Wow! Mga gourmet ito! Hindi nagtitipid ang mama ni Hans sa pagkain.
Ayos lang bang kumain tayo nang wala siya?
Sawa na siguro siya sa mga to. Oh, at saka, sabi niya, busy raw siya. Oy, hindi ka ba kakain?
Wala akong gana, Kory.
Ah? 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 Uh,
mm. Mm.
Teka lang, Z! Teka lang! Papunta na ako!
Z?
Z? Huh? Bakit alam niya?
Um.
Sinabi mo? Kasi hindi ako. Ah?
Ha? Ano to?
Uh,
Paano nangyari to? Ang mind core mo! Ah, hindi! Dad! Dali! May hindi tama! Dito na ako. Ano yun? Wow! Ah, titignan ko. Ayos lang yan. Ah? Riley!
Nariyan na ako!
Mm. Ah. Lalo siyang lumalala! Hindi ko naiintindihan. Ah, okay na. Anong nangyari, Z? Tinangka ba ni Dylan na imaneho ka?
Ah, hindi! Siyempre hindi! Wala siyang alam pangako!
So tumakas ka? Di mo ba alam kung gaano kadelikado yon? Kung malusot ka sa isang butas, katapusan mo na!
Ah, hindi mo sinabing gano'n ka nakalubha, Z. Patawad, Mister Kwon. Kasalanan ko.
Ano?
Ah?
Magsalita ka. Minaneho mo ba ang Tobot ko?
Sana nag-enjoy ka dahil ngayon wala na siyang ibang mapupuntahan.
Hmm? Hmm?
Umalis ka na nga.
Hindi ko sadya. Mukha kasing kailangan niya ng kasama.
Mukhang kailangan mong matutunang huwag makialam. Hindi ko alam kung paano man nalaman ang tungkol kay Z pero off-limit siya, kuha mo. Akin ang telepono.
Hmm?
Ah, wala siyang kasalanan. Kalma lang, kaibigan.
Seryoso ka ba? Kailangan mo nang seryosohin ito, Z! Limang porsyento na lang at magkakaroon ka na ng bagong Mind Core. Limang porsyento! Huwag ka nang papalpak!
D- Dylan, siguro...
Ano bang iniisip mo? Binulgar mo ang lihim mo sa bagot na kapitbahay?
Ah, uh, um,
Paano kung mag-post siya ng kung ano online? Sa totoo lang, Z, di natin lubos na kilala ang batang to.
uh, uh,
Bakit ka ganyan? Ang selfish mo! At di mababago yun ng pag-ayos ng Mind Core mo.
ah, tingin ko gets na niya, Dylan. Siguro mas magandang kumalma ka ng konti.
Ng konti, halos umiiyak na siya nang umalis.
Mali ba ako? Hindi ko na talaga alam. Minsan gusto kong... Hayaan mo na nga. Gaya ng sinabi mo, Kory. Ako ang piloto ni Z. Ako ang may kontrol.
Okay, magandang usapan. Kita-kits! Ano ba yun? Hindi ko pa siya nakita na ganun kasungit. Dapat ba tayo mag-alala?
Hmm.
Ah, ang gulo-gulo na nito. Ang pag-ikot sa isang kanto ay isang bagay. Pero ang magpalit anyo?
Hmm. <laughs> Bakit di sinabi sa kanya sina malubha na pala ang lagay niya? Ano yung sinasabi ni Dylan kanina? Ngayon ko lang narinig ang tungkol sa Mind Core. Pag tinanong ko, masisigawan niya ulit ako. Bahala ka ng internet. Ito na ako. Sabihin mo sa akin ang lahat.
Oh, bagong bisita!
Ano?
Dahil na-fuse na ang unit sa core guard, hindi na natin pwede pang gamitin ang karaniwang paraan ng pagkuha.
Wala na tayong ibang choice. Siguro pwede natin butasin na lang. Pero di yun ang pinakagusto kong option. <sighs> Pero di tayo pwede mag-isip forever. Lalo ngayon bumababa ang kalidad ng compound.
Tigilan mo ang pag-aalala at gawin mo na lang.
Hmm. Teka, ano?
Masyado mong inaalala. Good night, Zero.
Good night. Magandang gabi.
<laughs> Sinasabi ko na, hindi ko intensyong magpalit ng anyo. Paano kung magagawa yun kung wala si Dylan doon? Baka nasunog ang loyalty circuits, yun ang naiisip ko. Malaking pagkakamali lang ito. Hindi ko ito sinasadya!
Huwag mo sisihin ang sarili mo. Kahit ang mga pinakamagagaling sa atin, nagkakamali rin. Siguradong maintindihan ni Dylan yun.
Sinong hindi? Maliwanag na naghanap si Z ng bagong piloto. At masisisi mo ba siya? Malamig ang pakikitungo sa kanya ng piloto niya ngayon.
Ha? Hindi ganoon! Hindi ko gustong maging piloto si Han.
Oh, sure.
Mas gusto mo matrap sa likod ng shower curtain habang nanonood ng pelikula. Sobrang logical para sa akin.
Huwag mong isipin ganun. Para sa proteksyon niya yun.
At hindi ba parang medyo baligtad yun para sa'yo? Isa siyang Tobot X. Siya ang sarili niyang proteksyon.
Hindi sa kondisyon niya ngayon. Hirap nga siya sa sarili niya makina.
Oh! Z, alam kong pangit pakinggan pero...
<laughs> Parang tunog na malamig na katotohanan! Huwag na kayo mahiya mga kaibigan! Dapat lang talaga ako makatanggap ng sermon ninyo! Inabandona ako ng piloto ko! Kahit aksidente lang yun, hindi pa rin yung kapatapatawad! Ba't kailangan pang ayusin ako, di ba? Ipatapon na lang ako na diretso!
Magaling! Tingnan mo ginawa mo!
Malungkot na balita. Base sa kalkulasyon ko, ang posibilidad na may nakakakilala na Tobots na makakakita ng site mo ay napakababa.
Hmm?
Yun lang yun.
Huh? May nag-message?
Ha?
Dear Mechamedics, marunong ba talaga kayong mag-ayos ng mind cores at mayroon na ba kayong karanasan sa pagpapalit sa mga nasira?
Oh.
Narinig kong mahirap daw gawin yun.
Baka isang cute prank lang to. O kaya pwedeng isa tong bitag, boss.
Hindi, hindi. Hindi kailanman ako mahuhulog sa bitag, pero may kutob ako. Espesyalidad namin ang pagpapalit mula sa mga nasirang unit. Dito sa Mechamedics, walang problemang mahirap para sa aming mga eksperto.
Ha? Parang hindi totoo. Paano ko malalamang dito scam? May proof ka?
Ha? Proof? Gusto mo ba ng reviews? Hmm.
Teka.
Ha? May idea ka?
Ah, may trap ako.